Kala kasi namin nung una, yung guppy lang or yung mga isda lang yung nanganganak. Comment down below nga kayo kung nanganganak din yung aquarium nyo. <laughs> Pero dito naman tayo mag-update sa mga 2.5 gallons na nandito. So marami pa tayong mga guppy na nakatago dito mga otits. Katulad na lang nito mga otits, rare na rare ngayon to sa market. So meron tayo dito mga otits, short body, koi, snake skin. So kung makikita nyo naman, mga short body lang nga sila, kaya sila tinawag na short body. At snake skin ang katawan, katulad nito, itong lalaki na to, snake skin yung katawan niya. Tapos yung koi, makikita nyo naman yung sa may ulo nila, sa may bunganga nila, sa may mouth is yung pattern ng koi. Kaya sila tinawag na koi, short body, snake skin.
Gusto mo ba ng quality feeds para sa mga fry at breeders mo na guppy? I-check out mo na sa ating Lazada at Shopee. Marami tayong available na fish food dyan. Subok na subok na sa market mga otits. Try nyo na. Check out na. Shower.
At ito mga otits, matindi niyan. Wala pa masyado na ito sa market. Wala pa ako nakikita, at kung meron man kayo nakita, siguro comment down below nyo mga otits kung kaninong breeder nyo nakita yung ganitong guppy, pero wala pa ako nakikita. Kaya sana makapagpadami tayo ng ganito. Kung makikita nyo naman mga tito, pabuga na rin naman yung female natin. Ayan o. At sobrang nagagandahan talaga ako sa mga pattern na guppy katulad nito. Ayan o. Ang tawag ko nga sa mga guppy na ganito, yung parang may tato. Ayan, kung makikita nyo naman yung male natin, oh, parang may tattoo sa katawan. Ayan oh. Ang ganda. Sobrang ganda. Sana maparami natin to at siguro mga araw na lang o linggo na lang yung bibilangin, makakapag-drop na rin to sa atin. At sana maparami pa natin to ng mga ilang generation. Siyempre, bago tayo mag-out na ito, siguro dalawang anakan muna or tatlong anakan para makapagpadami muna tayo bago natin to may out. Ganun naman kasi yung technique talaga doon. Dapat maparami muna natin. Dapat may mga kasunod na batches para tuloy-tuloy yung production natin, tuloy-tuloy yung pag-out natin mga otits. So ayan, bago natin tong strain ng guppy, na aabangan nyo dito sa farm. So ito yung mga nakatago dito sa 2.5 gallons natin. Bukod nga pala mga tito sa bago nating strain na Koi Short Body Snake Skin, meron din tayo ditong Albino Koi Red Ear Gullwing Ribbon. So sana maparami rin natin to mga tito dahil galing din to sa breeder na napuntahan natin. Ayun. So sobrang ganda niya talaga, grabe. Wala ka nang masabi, wala ka nang hahanap-hanapin pa. Ang ganda. Sobrang ganda ng napili natin. So nabili natin to sa breeder na napuntahan natin last time. So ang ganda talaga, grabe. Suwabing suwabe. Ayan mga otits. So kayo nang humusga. Ang ganda. So mahilig kami dito sa koi kasi nga yung koi talagang ano yan eh, 'di ba? Nabansagan siya bilang pampaswerte sa inyong mga tahanan. So kapag nag-alaga ka ng isda, piliin mo raw yung koi fish dahil pampaswerte daw 'yon. So kami naman nagustuhan talaga namin yung koi dahil sobrang attractive niya talaga. Ayan oh. Maganda talaga siya sa paningin. Plus ito pa yung napili namin, yung binili namin mga otits. Ayan, tingnan nyo, makikita nyo naman na quality quality talaga yung nakuha namin. So papakawalan na natin siya mga otits, baka nai-stress na rin siya. So sabi ko nga sa inyo, mahilig talaga tayo sa koi, di ba? Meron tayong koi snake skin short body. Meron tayong albino koi gullwing ribbon. So meron pa tayong isang koi dito. Sobrang daming fry na rin na ito. So ito mga otits, marami na rin tayong fry na ito. So ito yung ginamit naming materyales. Kung mapapansin nyo, koi feeder siya mga tito. Ayan, maganda yung pagka-dumbo ear ng lalaki. Maganda yung kanyang pectoral fin. Tapos, ayan, oh, tignan nyo yung kanyang ano, yung koi pattern dun sa ulo niya. Ang ganda rin. So marami ng anak to. Kaya lang, kung mapapansin niyo yung caudal niya, kaya nakaganyan, nabugbog ng ating ano, female. Meron din tayong ivory na rare din sa market mga tito. Ayan, ito yung mga nakatago dito sa 2.5 gallons natin. Yung mga bagong breeder natin ng ivory mga otits. So yung nakaraang breeder kasi natin, hindi natin yun naparami. Nagkaroon kasi ng pagsubok dito sa farm, pero yun, ang mahalaga naman doon ay nalagpasan natin yung pagsubok, nalutas natin yung problema na dapat malutas. Hindi naman tayo binibigyan ni Lord ng problema na hindi natin kayang isolve. So ayun mga otits, ngayon may bago tayong breeder at ayan mga otits, oh, pwedeng pamaypay nga yung dorsal niyan eh. Oh. Tingnan nyo naman yung dorsal niyan. Pwedeng pamaypay. Nung natapos natin yung pagsubok, mas binigyan pa tayo ni Lord ng panibagong magandang materyales ng mga gapi. So katulad na itong ivory, mas maganda pa yung ito, mas maganda pa to kaysa nung nakaraang mga ivory natin na breeders. Ayan, oh, tignan nyo naman yung dorsal nito.
Pwedeng pamaypay. Ayan oh, tumatayo talaga. Kala mo hard bone siya, no? Parang hard bone siya. Sobrang tigas ng dorsal niya, tumatayo talaga. Ayan oh. Ayan, ayan mga otits. Ayan nyo. Tsaka yung mga babae natin, mga maskulado at mga long body talaga. So, hindi man para sa atin yung mga nakaraang breeders na ivory. Eh, ito. Baka ito, para sa atin na talaga tong mga to. At kung mapapansin nyo naman, may mga lumalangoy-langoy na rin ng mga fry. Naparami na rin natin siya at mapaparami pa natin to lalo sa mga susunod na buwan at mga taon kasi aalagaan na talaga natin tong linyada na to. Tapos itong mga danyo na nandito mga otits, last year pa to. Pero tignan nyo, buhay na buhay pa rin. Siguro mag 1 year old na to mga nandito, pero tignan nyo, alive na alive pa rin. Wala tayong nilalagay na air pump dyan, wala ring filter. Ang nagfi-filter na lang sa kanila at nagpo-produce ng oxygen itong mga halaman. So itong mga halaman na to, mas mainam na aarawan tong mga to para mag-produce ng oxygen via photosynthesis. So kung walang sinag ng araw or kung hindi kayo magpo-provide ng LED lights, wala ring sense tong mga halaman na to dahil malalanta lang to at mamamatay. So ayan, alive na alive yung mga danyo natin. Nakakatuwa. Nandito lang sila, ayan, sa maliit na lagayan na to. After ng mga danyo natin doon, mga otits, may mga danyo pa rin tayo dito. So naalala nyo nung pumunta tayo kay CJ doon sa Indang. So binigyan tayo ng materyales ng isang pares ata. At yun, naparami natin. Na-vlog din natin to na sobrang dami nila. Pero ito na lang yung natira. So ayan mga otits, oh. Alive na alive pa rin sila. Ito naman, meron siyang air pump kasi ano talaga siya. Ano talaga to mga otits. Ito, design to for planted tank. Ayan, pero medyo nilulumot-lumot na siya. Ano, may mga plants doon. Tapos ayan, may mga ibang fish pa tong kasama dati. Tinanggal na lang namin at natira na lang mga danyo. So ito, meron siyang air pump tapos sponge filter na nilulumot na. So dyan na lang sila. Ito mga ano rin to, magaganda rin to eh. Ito yung long fin na leopard danyo. So ito mga otits, ayun, kapatid nila yun eh. Yung parang, ito yung kulay ube na nandoon. Kapatid nila yan. So ayan mga otits, pwede na rin ulit gawing breeder. Hindi na tayo naka-TS mga otits, sinuhuli na natin yung iba. So ito sila mga otits, ang ganda nila, parang fairy talaga. So yung mga fins nila, mga long fins talaga, yung pectoral, yung anal, yung caudal, ang haba talaga. Ang ganda rin ng pattern niya. Tapos yung iba naman, light green lang, yung iba naman dark green. So ang ganda niya talaga mga tito. Ma-appreciate nyo siya lalo pag nailawan siya ng araw. Ayan oh. Parang sumasayaw-sayaw yung mga isda. Gusto ko talaga yung mga gantong isda, yung parang may tato sa katawan. Yung kanina, yung parang koi guppy snake skin. So ito naman, leopard siya. Ganda no. Ayan oh.
Sarap talaga mag-isda mga otits, nakakawala ng stress kapag nag-iisda tayo. Dahil ang tanging nasa isip natin at lalaro-laruin na lang natin yung mga isda natin. Update ko na lang kayo sa mga laman ng iba pang tanks natin sa mga susunod na update natin mga otits. Pero katulad ng sinabi ko sa inyo mga tito, may mga nakatago dyan. Kala nyo lang wala ulit laman. Ayan. Susunod na lang na update, kaya abangan nyo yung mga update natin dito sa extended farm natin mga otits para lagi kayong updated sa mga bagong strain natin. Mag-water change pa tayo. Water change tayo mamaya, kaya dapat hindi tayo gabihin dito mga otits. Kasi itong mga PKBM na to mga otits, tatanggalin na natin to dito. Tanggalin na natin to dito sa 75 gallons na to, yan oh. Malaki tong tank na to eh. Kaya lang halos hindi na napapalitan ng tubig. Napapalitan man, dagdag na lang. Ganon, kasi nag-evaporate yung tubig dito eh. So tatanggalin natin to kasi may mga nakita na akong kakaiba dito sa gilid ng ating aquarium. So kailangan mapalitan na siya. At ito yung mga PKBM natin. Susunod naman natin itong mga to, itong mga 20 gallons na to. Mapapansin nyo hindi na makita yung mga isda. Yan, lilinisin na rin natin yan mga otits. Kung sa gayon, maganda naman sa mata. Ayan, kukuskusin natin yan mamaya. Ito naman mga tito, kinuha natin tong mga nandito. Ito, nilagay natin sila dito, no? At papakita natin yung gagawin nating breeder. So, meron tayong breeder dito na ito. So, meron tayong dalawang female dito. Ayun, tumalon pa yung isang female. So, kung nakita nyo mga otits, yun ay light color. No? Light lang yung color niya. Ibabangga natin siya sa matingkad na kulay ng lalaki. Positive, negative. Mga otits, oh, ang ganda ng pattern niya sa katawan. So, light na color to. So, yun yung babangga natin sa dark na lalaki. So, ito yung isa. Oh. Ito yung isang female natin, no? Ang ganda rin ng pattern niya ito sa katawan. Ito naman babangga natin sa light color na male. So, tingnan nyo yung mga tiyan nila, ang lalaki. Ganda ng kulay na itong isang to. Sobrang dark niya. Para siyang ano, viper. Ayan, oh, mga otits. Parang viper yung kanyang kulay. Ganda. Ito siya sa close up po mga otits, oh. Ang ganda niya, grabe. Nauuhaw na ata yung isda. Wait lang. Ayan mga otits. Lagyan natin sa may tubig para hindi ma-stress. So ang ganda niya. Gusto ko lang ipakita sa inyo ng ganyan eh. Oh. Ang ganda niya oh.
So gagawin natin yung materyales dahil nahalungkat natin yung mga danyo. So ayan, materyales natin yan. So, mga otits, ayan. Medyo magulo pa talaga dito sa farm mga otits kasi binubuo pa namin maigi yung mga ano, hindi pa masyadong naka-organize yung mga setup namin. Dati kung maalala nyo, dati dito puro ano dyan, di ba? Puro mga tab. So ngayon, mga stand naman, tapos yung mga tab ginilid lang namin. Di pa masyadong buo dahil pare-parehas din busy talaga. Ayan mga otits, marami pa tayong mga nakatagong strain dyan. <laughs> Ito ivory din yan. Ivory din. Trio din. Ivory. Isang araw na naman ang dumaan at eto na. Before and after. Sobrang linis na po ng mga aquarium ng ating mga monster fish. Ayun. Sobrang kintab. Talagang pati pagkuskus natin ay may halong pagmamahal dyan mga otits. No? Ang kintab na oh. Grabe oh. Sarap na ulit dito mag ano, oh. Kape-kape oh. Habang pinapanood yung mga isda oh. Flower horn natin mga otits oh. Ang kapal ng plums niyan mga tito. Grabe yan oh. Tignan nyo naman ang ulo niyan. Drop cock pa yan mga otits. Ayan, drop cock pa. Ganda. Sobrang pogi ng flower horn natin na to mga otits. Wala pa tong pangalan mga otits. Yan, comment down naman kayo ng gusto nyong ipangalan sa kanya. Binili natin to fry. Fry siya nang binili natin. Di ko nga akalain na magiging ganito siya. Uy. Kakaganon na stress eh, no? Uy. Kala niya papakainin. <laughs> Kala mo papakainin ka, no? Ito, female naman to. Binigay ito ni Francesca. Yung taga Bulacan si Madam. Sayang to eh. Nagano na to? <clears throat> Nag-egg na. Sayang. Pero ngayon okay naman siya. Magbe-breed na ulit to kasi yun oh. Meron na ulit doon, drop tube na ulit siya oh. Binili namin to mga otits, ganito pa. Sobrang liit pa talaga niya. <laughs> Pero ngayon nakakatuwa, ang laki na niya oh. Pangalanan niya na mga otits. Pogi niya no. Drop cock lang.
Kaya lang hindi nyo makita kasi lagi ito pag may vlog kasi may lumot palagi ito. Ngayon lang ako nagkaroon ng time para linisin eh, no? Linis na ng tubig. Ito, malinis-linis na rin. Konti na lang. Kapag tumining na yan, mamaya lilinis na yan. So ito, electric blue Dempsey to. Maliit lang din to dati. Pero ngayon, ang laki na niya, oh. Ayan, oh.